Ate, ano nga, banana Q isa.
Tapos,
Pagkatapos, karyoka, tatlo.
Tatlong karyoka.
Oo, tsaka anim po na lumpia.
Isang banana Q, tapos
Tatlong karyoka.
Tatlong karyoka.
Oo.
Isa. Dalawa. Tatlo.
Tsaka po ano, anim na lumpia po. Ate, ikaw nagluluto?
Ano yan, kuya?
Ikaw nagluluto niyan? Padagdag pa konti, ate. Ikaw nagluluto?
Ako lang din.
Ah, akala ko nilalabas mo. Ikaw pala, ano? Lahat?
Ako lang din.
Oo. Thank you, thank you.
Okay na?
Okay na. Thank you. Unang tingin ko, kala ko inags eh. <laughs> Pambira, oh. Kainag, shout out. District Mall, mga dre, no? Dito sa may, ano to, Anabu? Bibili lang ako ng ano, nung Jayco. Jayco na donut. Kaya lang hahanapin ko pa, mga dre, no? Red iced tea. Sana hindi masyadong spicy, mga dre, no? Kasi ibabalik ko <laughs> pag maanghang masyado, ibabalik ko eh. Masyadong mataas yung upuan na mababa yung lamesa. Mali, mali itong ano, upuan na to, mga dre, no? Kaya nakaganyan ka, oh. Tingnan nyo yung pagkakaupo ko, mga dre, ah. Mataas yung upuan. Walang patungan ng paa.
Talagang <laughs> hindi ko maano mga dre, no? Bago ang lahat, yung pagkain hindi ko mahusgahan. Kasi mga dre, ano eh, wala akong panlasa eh, no? <laughs> Pero yung, ano tawag dito, yung anghang, hindi naman siya ganun kaanghang, tama lang. Pero yung upuan, talagang mataas mga dre, no? Saan ba yung hinahanap ko? Starbucks. Starbucks. <laughs> Yung pala yung hinahanap ko mga dre, oh. Nasa second floor. Nagkabit ako 1,000?
Sir, repeat ko lang po yung order niyo. Isang box of 6 po na tart at saka isang salted egg po.
Mga dre, kumusta kayo lahat mga dre, no? Sana okay lang kayo. Galing ulit tayo rito sa Eggsy mga dre, no? Bumili tayong puto. Nakakamiss eh. Tapos gusto kong tikman tong ano. Gusto ko lang tikman muna tong egg tart nila kasi ngayon lang ako bumili nito mga dre, no? Medyo may kamahalan lang. 88 pesos para sa isang peraso. Eto. Sayang naman yung dumikit sa papel, no? <laughs> So, sana dilaan eh. Ito mga dre, no? Okay. Sarap. Egg tart ba to? O baka ube? Sarap. Mahal lang talaga mga dre, 88 eh. Eh, yung lugaw tsaka tokwa eh 45? Parang ganun. <laughs> Sarap. Back to normal na mga dre. Back to normal traffic. Di masarap ang food sa Cabalen, dre. Hindi sulit. Medyo. <laughs> Medyo po, no? Hindi po ano. Kumbaga, kung gusto mo lang mabusog at gusto mong maraming pagpipilian, yun, pwede po sa Cabalen, no? Pero kung medyo gusto, naghahanap po kayo ng ano, ng masarap na pagkain, medyo ano po kayo, fly away. <laughs> Lipat kayo sa iba mga dre, no? Yan pala yung sabi ni Sir kay Sir Acosta. Sabi po ni Sir Christian Clemeno, uwi na sa Canada, dre.
Malapit na, sir. Malapit na malapit na. In 3 weeks po. Yun, balik na tayo sa Canada mga dre, no? May ticket na ako, may ticket na si Rain. Pero si Madam po yung mauuna, no, mga dre. Kagaya ng sabi ko kanina. Sabi po ni Mel Sagala, di ko pagpapalit ang Amerika sa Pinas, lalo na sa tahimik na community namin sa Daly City. Walang traffic, maganda ang klima, napakatahimik. Traffic? Kanina lumabas ako, sobrang traffic na naman mga dre, no? Balik na sa normal. At hindi mo masisi mga dre, no? Yung mga kababayan natin na ayaw nang bumalik dito sa Pilipinas kasi nga dito magulo, walang sistema, korupsyon, matraffic, maingay, maliit ang sweldo. Totoo naman po yung lahat, no, yung sinabi nyo. At yun ang karaniwang dahilan mga dre. Tsaka yung hirap ba ng Pilipinas, yung hirap mabuhay sa Pilipinas. Kaya nga tayo nag-ibang bansa mga dre, no? Mukha mo nakakaasar, sabi yan ni user. <laughs> At least palagi ka pa rin nanonood kahit naaasar ka, di ba? Baka napaglilihan mo ko, ikaw din, bahala ka. <laughs> Bihira, oh. So yun nga mga dre, no, officially, babalik na kami sa Canada. Mauna lang si Madam kasi yung binili niya pong ticket back and forth yun. Yung binili ko pong ticket ay one way lang at saka yung ticket ni Rain. Nag-check po kami ng ticket na dapat sasabay kami kay Madam, pero ang ticket po ng mga panahon na ganun ay napakamahal po. Umaabot po ng daang libo. Ganun po ka-imposible makasabay kay Madam. At ang murang ticket po ay nasa hulihan ng January. Kaya doon po kami uuwi sa last week ng January. Mauuna ako tapos susunod si Rain. Magkahiwalay kami kasi po magkahiwalay kami bumili ng ticket. Pera niya po yung ginamit niya sa ticket niya. Sinasabi ko lang. Baka may magsabi dyan na ano eh, pasan eh. Pasan po ang daigdig. <laughs> Hindi po ganun. Kanya-kanya po kaming pera mga dre, no? Para malinaw lang. Meron akong comment na isi-share sa inyo mga dre. Kumbaga, ito yung ano tungkol sa video ko nung tungkol sa aksidente mga dre, no? May ano po eh, may disappointed po sa atin at hinihiling po na sana gumawa tayo ng paraan para man lang sana makatulong sa aksidenteng yon mga dre, no? Ito po yung sabi ni ano, ni Boss Handy. Handy H. I just came from work and my husband is watching your vlog. Nice vlog sana, but it will be nice and happy new year to you kung sana tinulungan mo yung nasagasaan or maybe nag-ask ka kung kailangan nila ng help. Kakainis, sana lang talaga. Binlog mo pa, sana inedit mo muna. Tapos po, merong sumagot. Nag-agree po sa kanya. Agree. Little bit disappointed. Baka meron siyang magandang reason kung bakit hindi siya huminto.
Meron pang isa. Happy New Year 2024. To differentiate Canada and Philippines, happiness, safety, and peace. I love Canada. When you saw accident, can you differentiate it too? Nahiya naman tuloy ako. Differentiate. Medyo mabigat to ah. <laughs> Pero ano po, no, sasagutin po natin yan at makakatwiran po tayo sa abot ng ating makakaya, mga dre, no? Magandang reason bakit hindi ako tumulong. At mapapansin niyo po yung sitwasyon ni nanay. Yung nakaganon lang po siya, no, hindi po siya gumagalaw at wala pong gumagalaw sa kanya. Ganon din po yung nakamotor na nandun banda sa gilid, wala pong gumagalaw sa kanya, walang nag-aalis ng motor, walang naghihila sa kanya. Kasi po, kung bakit po nila ginagawa yon na hindi sila tulungan, kasi po may protocol po sa pagsagip sa mga taong naaksidente sa ganong sitwasyon. Kung pinaghihinalaan po nila na may baling buto o nakapagdulot ng baling buto yung aksidente, ina-advise po nila na wag pong hawakan o buhatin ng mga hindi po marunong sa first aid o walang alam, mga dre. Mga basically mga usyosero na katulad ko sana kung sinubukan ko pong pumapel doon, mga dre, no. Kasi po kung gagalawin sila at may baling buto sila, maaari pong lumala yung bali ng buto nila at makapagdulot po ng kung ano man, mga dre, no, na hindi natin alam. Kaya po hindi nila ina-advise na basta-basta mo lang galawin yung mga taong involved sa aksidente, mga dre, no. Kasi nga po, imbis na makatulong ka ay baka po makaperwisyo ka pa. So yun po, no. At paano ba? Kasi nung dumating nga po kami doon, nangyari na po yung aksidente at may traffic na, may mga tao na. So hindi ko na po naisip na kailangan nila ng tulong ko. Sapat na po sila ron para maasistihan po yung sitwasyon. At ano po, bawal po doon si Totoy Bibo. <laughs> Bawal po ako doon, mga dre, no? Kumbaga, wag na. Tama na yung usyosero. Sa maraming pagkakataon, mga dre, no? O may mga pagkakataon na yung magagawa nating tulong ay pabayaan natin na gawin nung may alam yung trabaho niya para makatulong sila doon. At tayo, kung wala tayong alam, lumayo na tayo kasi nga nakakaistorbo lang tayo, mga dre, no? At yun, mga dre, no? Mga ma'am, pasensya na po, no? At tayo po yan, no? Walang alam sa ganung bagay. Mag-ingat po kayo palagi at Happy New Year po sa inyo. See you in Canada, mga dre, no? Malapit na. Dito ngayon, medyo mainit na, no? Balik na sa normal, mga dre, balik sa dati. At yun, malalamigan na tayo. Yun nga lang, sobrang lamig, di ba? Tagos sa buto. <laughs> Hanggang sa ulitin, mga dre, no? Kita-kita tayo dyan sa Canada at mag-iingat po kayo palagi.
This morning, let's take our time. Everybody.
Needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.